Oh. Oh, ano? Shoutout pala sa 159 nating mga subscriber sa ating YouTube channel, no? Nadadagdagan kahit papaano. <laughs> Double kill. <laughs> Hello po sa inyo, no? Wala, laro ulit tayo. Grandmaster na pala tayo, Grandmaster 4. 1 star. Dagdag star ulit tayo. Siyempre, as usual, Cyclops ulit tayo, Cyclops. Walang sawang Cyclops. Sa explain nga pala tayo guys, no? Dahil skill type tayo. Mage. Kailangan natin puro ano, XP. Oh. Sino to? Freya? Si Freya pala yung kalane natin. Oh! Oh, ano?
Galing ha?
First blood ko sa akin, boy. <laughs> Subukan natin hindi maging cancer ngayon. <laughs> Okay, sige. Tore, tore, tore tayo. Ayun na si Freya. Oh, pasalubong. Ay, takbo. <laughs> Ay. Galing ng assist ko ah. Ala, Eagles na naman tayo, Eagles. Eagles na naman tayo sa connection. Why? Freya, yung tore ko. Hinaharas mo yung tore ko, Freya. Yun, meron tayong multi. <laughs> Nakadalawa na ako sa'yo, Freya.
Galing ang tsamba mo, malakas eh.
<laughs> Oh, ito na si Freya. Ay! Run! Run! <laughs> Tatlo na, Freya. Ano na? Ay, ano siya? Ay! Ay!
Ala, ulo. Galing. Tinalo niya ako.
Tanga talaga.
Parang yata minaliit ko siya. Lumakas na si Freya.
Stars are my eyes.
Nandito na siya. Nandito na ulit si Freya. Hindi, bawas-bawasan ko lang. Hindi ko masyadong didikitan. Oh, tsaka ka na mumulti. Freya, saan ka pupunta? <laughs> Nakikipagsabayan talaga si Freya, guys. Wala, wasak na itong tore nila. Wasak na sa bot. Patas dito tayo sa may turtle. Hindi ka pa uwi. Ano?
Parang may problema ka.
<laughs> Saan ba yung turtle?
Tumahimik ka.
<laughs> Ang dami nila. Ang dami nila. Oh. Oh, push tower na, push tower.
Hey, I'm here, big guy.
Push tower tayo. Swerte yata tayo sa kasangga ngayon, guys.
Di totoo yan.
No?
Never seen someone handsome
Shoutout pala sa 159 nating mga subscriber sa ating YouTube channel, no? Nadadagdagan kahit papaano. Killing spree. Abot pa kaya to? Ay! Ba't mo ako nilabanan? <laughs> Double kill! <laughs> Ano? Swerte pa rin tayo. Saka magaling mag-assist yung mga kasangga natin ngayon, guys. Oo, swerte tayo sa kasangga ngayon. Oh, push lang, push lang. Tower, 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 tower! Oh, si Khufra. Run! Run!
Universal gravitation determines planetary interaction.
Ah, run! Run! Khufra, run!
Ano ka nasisira, ulo?
Cyclops is an astronomer.
Saan tayo? Push, push. Tower! <laughs> Tago! Ah, si Khufra bumalik sa base.
Your team destroyed a turret.
Your team destroyed a turret.
Yeah, push. Back tol, back, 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 back. Back tol, back.
Has been slain.
<laughs> Back na kayo, mga friend. Oh.
Ally has been slain.
Huwag muna tayong kaklash.
Double kill.
Galing talaga ni Hanabi, no? Ay, sus! Lumabas pa kayo dyan. Wipe out. Wala na. <laughs> Baka maaga-aga kayo matatapos. Tower! Tower, tower, tower!
Planetary interaction.
Hey, takbo!
Monster kill. Double kill. Double kill.
Ay! <laughs> Tapos na! Oh, ha? Victory, guys!
Victory!